Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Sherry, isang O F W domestic worker nagmula sa U A E, pumunta ng Romania at ngayon nasa Amerika. So for today's video, pag-uusapan natin yung karanasan ko, syempre. Tungkol to sa karanasan ko, yung totoo kong nakita sa pagtatrabaho ko bilang domestic worker. Okay. Pag-uusapan natin ngayon yung tanong ng karamihan, sino may hawak ng passport? So, bilang first timer ako dati, sa pagkakaalam ko, kung first timer ka, ang may hawak ng passport is yung amo. Ganon din sa akin. Lalo na pag lokal ang amo. Pero kadalasan mula Pinas, first timer, papuntang Middle East, mga lokal talaga yung magiging amo. Pero, uh, malaking advantage pag nasa U A E ka kasi open country siya. So, may lokal na amo, may expat na amo. So, yung lokal na amo, sila talaga yung hawak ng mga passport sa mga first timer. Pero pag hindi ka na first timer, may kakilala ako. Yung kakilala ko, sila na yung may hawak ng passport nila. Kasi ilang taon na sila sa amo nila. So sa akin kasi is first timer yun. Yun lang ang pagkakaalam ko. So, pag hindi lokal yung amo, pagkatapos ng two years, tapos lipat ka ng amo, sa U A E, meron mga expat dyan. So, ikaw na yung ano, may hawak ng passport. Hindi na si amo. Pag expat kasi, yung expat kasi, yung trabaho mo sa lokal, iba. Iba din ang trabaho mo sa expat. Parang light lang. Tapos, hindi, hindi sila stricto sa passport na i-hold nila yung passport. Hindi. Yun. Yun ang, ano, yung kagandahan ng expat at saka yung lokal. Pero, hindi ako pinalad na magkaroon ng, ano, parang hindi ako nabigyan, parang ayaw ko dati na lilipat ng amo. Gusto ko pagkatapos ng two years, uwi na ako, uwi ako ng Pinas. Yun lang, yun lang ang masasabi ko tungkol sa passport. May hawak sa akin is yung amo ko. At yun lang. God bless!